Magandang araw po sa ating lahat. Kami po ang ikalawang grupo at aming ibabahagi at tatalakayin ngayon ang isa sa mga makrong kasanayan, ang pakikinig. Sa apat na makrong kasanayan, ang pakikinig ay may 45 bahagdan na nilalaan ang bawat individual. Isa sa katuturan ng pakikinig ayon kay Bernales, ang pakikinig ay makrong kasanayan na kinasasangkutan ng sensoring pandinig at pag-iisip. Bilang isang tagapagsalita, nararapat lamang na nakatuon ang ating sensoring pandinig, ito ay ang ating tainga, at ang ating isip sa tagapagsalita. Sa tuwing mayroon tayong nakakausap o sa tuwing mayroon tayong nakikinig na speaker na nagsasalita, upang maging tama at detalyado lahat ng mga impormasyong nais nating ibahagi sa ibang tao, dapat ay nakatuon ang ating atensyon doon sa tagapagsalita. At dahil mahalaga nga bilang isang tagapagsalita at bilang isang speaker na makinig ay upang wala tayong maging problema kung anuman ang mga balita na nakakalap natin at ang mga nais nating ipabatid. Sa pamamagitan ng speaker at bilang isang tagapagpakinig, nakasentro o nakatuon lamang ang iyong buong presensya doon sa mismong sinasabi upang walang labis o walang kulang lahat ng mga impormasyon at upang hindi tayo nagkakaroon ng problema at kahit wala ito sa ating paligid, basta't naririnig lamang natin, palagi nating siguraduhin na bago tayo magbahagi ng ating mga kaalaman, magbahagi ng mga impormasyon, ay dapat yung nandoon tayo sa katotohanan lamang at hindi tayo dumaragdag ayon lamang sa speaker na ating napakinggan. Isa pa sa katuturan ng pakikinig, ayon naman ito kay Howat at Dakin, ang pakikinig daw ay ating naririnig. Tama nga naman, ang pakikinig ay ating naririnig. Ngayon, sinasabi lamang dito na ang pakikinig ay ginagamitan ng sensoring pandinig upang ang sinasabi Ang ipinapahiwatig at ang nais iparating ng magsasalita ay detalyado at ang kumpleto ang impormasyon na sinasambit nito. Sa bawat salita, bawat tunog o ingay, sa pamamagitan ng ating pakikinig, naririnig natin ang mga ito at mas madaling nalalaman natin kung ano yung mga bagay na nais na maiparating sa atin, maging ito man ay nanggaling sa ating nakakausap o nanggaling sa mismong speaker.
Tatlong proseso ng pakikinig. Una ay ang pagdinig. Ito ay ang proseso ng pakikinig ng salita o tunog ng tagapagsalita o encoder. Ang tanging ginagamit sa pakikinig ay ang ating mga tainga at ang ating mga mata. Pangalawa ay ang attention. Itinutuon natin ang ating attention sa mensaheng inihahatid ng tagapagsalita. Pangatlo ay ang pag-unawa. Ito ang pinakamahalagang proseso ng pakikinig. Masasabing epektibo ang komunikasyon kapag may pag-unawa ng tagapakinig sa mensaheng ipinaabot ng tagapagsalita.
Ngayon naman ay ating tatalakayin ang mga salik na nakaiimpluwensya sa mabisang pakikinig. Una ay ang mga pisikal na salik. Ay maaaring may kinalaman sa sarili ng tagapakinig o may kaugnayan sa mga panlabas na bagay. Ang halimbawa ng mga pisikal na salik na may kaugnayan sa sarili ay ang pagkakaroon ng karamdaman. Halimbawa ay pagkahilo o kaya naman ay pagkagutom. Ito ay nakaiimpluwensya sa mabisang pakikinig sapagkat kapag ikaw nga naman ay nahihilo, ay hindi mo lubusang maiintindihan ang sinasabi ng iyong kausap o ng tagapagsalita. Ay ang mga kagamitan ng channel. Ito ay paggamit ng mga instrumento upang mapahatid ang iyong mensahe katulad ng telepono. Ngunit sinasabi na ang pinakamabisang pagpapahatid ng mensahe ay ang pakikipag-usap sa personal. Ang distansya. Malaki ang epekto ng distansya sa mabisang pakikinig. Kapag malayo ang iyong kausap, anuman ang sigaw ay hindi mo maiintindihan at kung maririnig mo man ang sinasabi, ito ay hindi kumpleto. Kapag naman sobrang lapit, nakakailang naman. Kaya dapat ang distansya ay tama lamang. Ang edad. Ang mga tagapagsalita ay may tungkuling iangkop ang kanilang mga paksa sa edad ng mga kanilang tagapakinig. Kapag ito ay bata, ang kanilang salita ay dapat ay hindi naaabot sa isang oras sapagkat ito ay magdudulot ng kainipan sa mga bata. Gayon din naman kapag ang kanilang tagapagsalita ay may edad na dapat na angkop rin naman ang mga paksa na kanyang gagamitin at ang kanyang boses ay Hindi malakas at hindi rin mahina sapagkat inaasahan natin na sa mga ganong edad ay mahina na ang pandinig.
Ayan, ngayon naman ay dadako tayo sa mga uri ng tagapakinig. Ang mga tagapakinig ay maaaring mauri batay sa kanilang mga reaksyon habang nakikinig, lalo na sa isang klase o talakayan. Karamihan sa mga uring ito ay higit na applicable sa mga formal na kapaligirang pang-classroom, ngunit maging sa ibang sitwasyon at pagkakataon ay maaaring makikita tayo ng isa o ilan sa mga sumusunod na uri. Ang unang uri na ating tatalakayin ay ang eager beaver. Ito ang tipo ng tagapakinig na ngiti ng ngiti o tango ng tango sa habang may nagsasalita sa harapan. Makikita kasi sa kanyang mga muka at kanyang mga mata ang kawalan ng interes o focus at pilit na pilit ang pagpapanggap niya na siya'y masugid na nakikinig. Pangalawang uri ng tagapakinig, sleeper. Siya ang tipo ng tagapakinig na nakaupo lamang sa isang sulok ng silid. Wala siyang tunay na intensyong makinig. Sa katunayan, naiinis pa nga siya kapag may nag-iingay sa kanyang paligid. Dahan-dahan niyang ipipikit ang kanyang mga mata habang hinihilig ang ulo at maglalakbay sa daigdig ng panaginip. Girl. Siya ang tipo ng tagapakinig na handang mag-react o magbigay ng reaksyon sa anumang sasabihin ng speaker o tagapagsalita. Lagi siyang naghihintay ng maling sasabihin ng speaker upang sa bawat pagkakamali nito ay para siyang tigreng susugod at mananagpang. Pang-apat naman ay bewildered. Siya ang tagapakinig na kahit anong pilit ay walang naiintindihan sa naririnig. Kapansin-pansin ang pagkunot ng kanyang noo, pagsimangot at anyong pagtataka o pagtatanong ang kawalan niya ng malay sa kanyang mga naririnig. Ang limang uri ng tagapakinig ay frowner. Siya naman ang tipo ng tagapakinig na wari bang lagi na lang may tanong at pagdududa. Makikita sa kanyang mukha kung ang pagiging atentibo, ngunit ang totoo, hindi lubos ang kanyang pakikinig, kundi nagkukunwari lamang siya sapagkat naghihintay lamang siya ng oportunidad na makapagtanong para makapagpa-impress sa iba pang tagapakinig. Sunod naman ay ang relaxed. Isa siyang problema sa mga tagapagsalita. Paano'y kitang-kita sa kanyang mukha ang kawalan ng interes sa pakikinig. Madalas naupo siya na para bang nasa sala ng sariling bahay at itinutuon ang atensyon sa ibang bagay o sa ibang tao sa kanyang paligid. Walang makikita pang reaksyon mula sa kanyang mukha, positibo man ito o negatibo.
Sumunod naman na uri ng tagapakinig ay ang BCB. Siya naman ang pinakainaayawang uri ng tagapakinig sa anumang pangkat kasi hindi lamang siya nakikinig kundi abala rin siya sa iba pang mga gawain tulad ng pagsusuklay, pagsusulat, pagse-cellphone at iba pang gawain na walang kaugnayan sa tinatalakay ng tagapagsalita. At ang pinakahuling uri ng tagapakinig naman ay ang two-eared listener. Siya naman yung pinaka-epektibong tagapakinig sa lahat ng nabanggit na uri ng tagapakinig sapagkat nakikinig siya gamit lamang ang kanyang tainga, hindi lamang ang kanyang tainga kundi maging ang kanyang utak. Lubos ang nagiging partisipasyon niya sa mga gawain ng pakikinig. Makikita rin sa kanyang mukha ang kawilihan sa pakikinig. Sa makatwid, siya ang uri ng tagapakinig na dapat tularan ng lahat ng mga tagapakinig sa anumang uri ng talakayan, symposium, webinar, o may nag-uulat man, siya yung pinaka-epektibong tagapakinig. Siya ang dapat na maging modelo sapagkat nakikinig siya ng mabuti sa mga tagapagsalita.
At ngayon ay nasa ika-6 na paksa na tayo ng ating aralin, ang uri ng pakikinig ayon sa layunin. Ito ay may tatlong uri, ang casual, informal at ang critical. Iisa-isahin natin ang mga uring ito. Una ay ang casual. Sa uring ito, ang pakikinig ay pampalipas oras lamang o kaya ay pampakondisyon ng nakagawiang pakikinig. Halimbawa ay ang pakikinig ng mga tugtugin sa radyo o kaya sa Spotify. Pangalawa ay ang informal. Karaniwan sa ganitong uri ng pakikinig ang mga estudyanteng tipong napipilitan lamang dahil may dapat na isagawang rekwisito ng kurso. Halimbawa, tuwing may General Assembly, karamihan sa mga mag-aaral ay napipilitan lamang umattend at makinig dahil may attendance at gustong maiwasan magkasanksyon. Panghuli ay ang critical o mapanuring pakikinig. Kaakibat ng uring ito ang pagiging analytical, evaluative at appreciative. Halimbawa ng uring ito ay pakikinig sa tinatalakay ng isang resource speaker mula sa seminar na iyong inatidan. Kaakibat na pakikinig ang pagsusuri sa impormasyong tinatalakay nito. Ito ay nangangailangan ng pagpopokus ng atensyon at pag-unawa sa mensahe upang makapagbigay ng isang mabisang tugon.